Hi everyone! Dalawang winners na naman ang pwedeng makatanggap ng TIG 50 on April 3, that's Wednesday. If interested, tapusin ang ating video. It's me once again, that of Bislig City, married and of two kids in heaven. Yes. So as you see, ay nag-sort ako dito mi ng US t-shirt. Dati ko pa tong nare-record. Yes. So ngayon ko lang siya ini-airy. Ngayon ko lang siya pinapakita mi or ginamit para mapag-voice overan. So ito yung pinili ko, loves, kasi nga wala na akong latest na na-record. Yes. So i-make use natin to, loves. Yes. So bago pa man mi, ay gusto kong mangumusta sa inyo mi kung kumusta yung Holy Week ninyo last week. Yeah, last week nga kasi nga it's already Tuesday. <coughs> 12:55 here na mi ng Tuesday, April 2. <laughs> Ganon ka-late, loves. So, sa akin, loves, is nag-rest lang naman ako. Nasa bahay lang kami ni Dada from, of course, Thursday hanggang Sunday. Yes, ganon mi. Then, halata naman sa boses ko, mi na stress. Not feeling good talaga ako, loves. Kasi nga, insakto mi na binigay yung araw <laughs> ni Papa God sa atin, loves.
Daghan kaayo siya. Dami niya. Hindi niyo makita, loves.
Kasi nga mi, not feeling good ako para makapag-selling.
Ayan, na-sort na rin ako, loves.
Then,
Daghan siya actually.
last selling ko last week was Wednesday.
Hi, highways.
Yes, then, balak ko sana na mag-selling pa mga Thursday, Monday, Thursday that time.
Ayan, mao.
Pero parang as in, na-feel ko yung guilt na
Wala masyado.
ipaubayan lang or yung bahin sa pera-pera or kitaan me is may marami pa namang araw pag bali sa week. Yes. Then, kumbaga, ma-feel ko talaga na parang magigilty ako pag hindi ko siya i-behave. <laughs> Hindi ko siya i-offer kay Lord. Yung sasabihin mo mag-offer ka or i-take mo yung time mo kay Papa God, spend mo yun sa Kanya. Then, magbentahan ka lang naman pala or pera lang rin naman pala yung nasa isip mo. Parang, as in, nakaka-guilty yun sa akin. So yun, nakapag-decide ako mga late Wednesday, nag-post ako na Mag-selling ako on Wednesday, on Monday. Yan. So, ayan. So, laking salamat ko talaga kay Papa God kasi I know, andito yung Holy Spirit talaga, loves. Kasi never ka ma-feel guilty me kung hindi ka makokonsensya. Pero that time, me, balak ko kasi mag-selling mga Monday, Thursday me or Huwebes Santo is gusto ko sana mag-selling pero in-arrange ko na, sineset up ko na yung day na yan, para sa day na yan. Pero as in, nafe-feel ko talaga na parang huwag. Yes, parang nafe-feel ko talaga yung si Papa God na parang nagsasabi talaga siya sa heart ko, sa mind ko. Parang nakiusap talaga siya na may mga time pa naman by next week. So, why not nga ako tuod siya ipaubaya, i-surrender. So, the moment na feel guilty talaga ako, loves, ay automatic sinabihan ko si mama, si dada na da, dili ko mag-selling. So, i-surrender nato ang adlaw, Thursday hantod Sunday. Then, kung unsay nasa ato na kwarta, I know enough ni siya. Yes, enough ni siya. And if naay maubos, kabalo ta, may paghuhugutan na rin tayo somehow. Yan. So, yun naman yun. Palaging parang nire-remind ni Papa God sa akin na hindi siya nagkukulang. And if ever na magkaubusan man, <laughs> I know na alam ni Papa God na meron kang tinatago na need mo naman siyang gamitin. So, yun, automatic. Sabi ko kay Papa God na, "Okay Lord." Then, nag-post agad ako, sabi ko sa mga ka-viewers ko na resume kami on Monday. Then yon, then good naman siya, loves, na sa araw na yan ni Papa God ay nagkapag-rest ako. Kasi nga, I was not feeling good talaga last week nang dahil nga sa ubo ko mi. Na need ko talaga siya i-rest. I know mawala talaga ang sakit ko sa <laughs> ubo mi. Kasi discomfort na siya mi. Parang lumalala. Alam ko na mawala talaga siya pag i-rest ko siya mi. Kasi nga, hindi ka, ano, kanang iwas mga bigat, then dili ko singuton. Sa singot ko, automatic murag hutuyon, ganun. Then nakapag-rest ako, okay naman ako ngayon. Then you know what me, parang siguro makapagsabi ako na todo siguro yung worship prayer ko. Hindi, as in, alam niyo mi, mula Thursday, as in, parang Parang may mga times talaga, Mino, na kung kulang ka talaga kay Lord, lalo na na I'm not feeling good, may mga times, ako lang ba yung parang pagkulang ka sa Kanya is parang hindi ka makalook straight.
Sit na tayo.
Yung bang alam mo na di mo magawang mag-pray talaga, mag-rosary, ganun kay Mama Mary, mag-pray kay Papa God, as in, alam ko na di ako makapagbabad sa kanila.
Kaya kami yung mga pinagawa sa Panginoon.
Yan, ako lang ba? Then, since alam ko yan, parang labay-labayan na ako siya. As in, wala talagang nangyari mi mga Thursday hanggang Saturday. Then, nagbalik ako mi mga Sunday. Doon ko na naghinay-hinay ko kay Papa God og look talaga straight sa kanya. Then, nag-ask ako ng sorry. Sabi ko kay Papa God, Papa God, sorry Papa God kung ngayon lang ako. Sorry sa mga days na di kita pinapansin. <laughs> As in, yes, umabot sa punto. Then, miss na miss ko si Naknak during the time. May time talaga na kung miss ko talaga si Naknak is parang ayoko na may times na parang gusto kong magpakatao.
So I guess that's all. See you sa live.
Then, sometimes more talaga nahuhugutin ko si Papa God. Pero during that time plus may ano nga ako, not feeling good ako sa ubo na ako, loves, na parang gusto ko talagang mag-rest, as in, parang nilaylo ko kay Papa God, as in, <laughs> then nagbalik loob ako mga Sunday. Then you know what, loves?
Wala siyang mga
Sunday na nagbalik loob ako kay Papa God, tama talaga yung sabi nila Mi na si Papa God is andun lang talaga, nag-antay rin sa atin.
oy, Bernie. Bernie det, Bernie det. <laughs>
The moment na nakichika na talaga ako kay Papa God, sinabihan ko siya, Papa God, sorry ha, then tomorrow mag-selling na si ako.
Bernie.
Wish ko lang, Papa God, na i-well mo na ako. Then, para naman, Papa God, na makapag-selling ako, Sunday na ngayon, then bukas Monday na. Yun yung sabi ko kay Papa God. Then, huwag mong sabihin, Papa God, kung di ako magiging okay, hindi ako makapag-selling. Then sabi ko, Papa God, dapat i-well mo na ako ha. Alam mo ba, Papa God, yung pera ko dito, Papa God, na kinikip ay hanggang ngayon na lang, Sunday. So, dapat maging okay ako kasi pag hindi, Papa God, ano na yung para bukas. Pero, good Alam ni Papa God, mayroon pa rin <laughs> kaming tinatago. Me, muntian me. Pero at least meron talagang kadudukutan. Alam yun ni Papa God, ganun ako na maray ko sa iyo, ha? Parang pakatawa sa kaniya ba? Then you know what, loves? Talagang nag-respond talaga si Papa God na parang pinafeel niya sa'yo na huwag kang mag-alala. <laughs> Then, heto ang nangyari, mga loves.
Parang pinapunta lang naman ako ni Papa God sa isang corner ng aming kwarto. Then,
as in, di ko yun ina-expect, dears, kasi nga may ginagawa ko sa sala that time. Then, ewan ko ba, bigla na lang ako pumasok. Then, pumunta ako doon sa corner, loves. Then, ewan ko ba, bakit yung hand ko, inabot na lang bigla yung isang kahon. Then, pag open ko, napashock ako. Na-shock ako, hindi nang dahil sa amount na yes, 400 lang. Na-shock ako kasi alam ko mismo agad na sagot na yon sa usapan namin ni Papa God na binigyan niya ako ng pera. Alam niyo ba yung 400 me is sa babaan lang. Kung gusto ko talaga, pag makapag-selling talaga ako, baba ang presyohan talaga or kitaan me, is magkaroon ako ng 400. Kahit mababa lang yung views ko, meron talaga akong 400 in a day. Then yun yung inilaan ni Papa God sa akin na yes, pera ko man yun. Siguro kadanghagan, ako ra na siya. Pero never ko yun ina-expect. And alam natin na kailangan ko ng pera <laughs> para nga pandagdag na yon sa pa-consume na konsumo or budget, di ba?
Ayan.
So yun, automatic na istoryahan din ako si Dada o si Mama. Then sabi ko talaga kay Dada na daw, gimingaw gid si Papa God sa ako. Di ba grabe si Papa God, no? Then that time, mismo, hindi pa nagbigay si Papa God ng pera is palagi kong sinasabi kay Dada na daw, karon ra jud ko nag-worship daw, nakabantay ka daw na ko gipansin si Papa God, karon ra jud kanang karon ra nako gibati nga nagbalik na pud ko yon. Then bigla na lang mga taod-taod agad is nakakita ko ng ganun. Then yes me, 400 lang siya, then akin yun, pero sagot siya eh, sagot siya me sa prayer mo kay Lord na you need this amount para pang survive sa araw na yon. Pero gabi na yan me, <laughs> no, di na kailangan ng 400 siguro for Monday. Pero sa Monday is nakapag-selling ako. Then ang collection is Tuesday na, so at least nagamit nga talaga siya, love. So yun lang, di ba? Ang bait talaga ni Papa God, love. So talagang pagdudut-dot ka lang talaga kay Papa God is never ka talaga niyang pababayaan. Yes, loves. Then, Maikumpara ko yung ako dati sa ngayon. Na-feel ko yung dati na dry talaga yung relationship ko kay Papa God. May time nga dati na sinasabi ko, "Lord, nga bakit parang gustuhin ko ipalapitin ka, ba't ang layo mo?" Yes, dati yun. Pero ngayon is iba talaga. As in, iba yung connection ko, iba yung relationship ko kay Lord. So, hopefully, para ma-experience nyo rin yon kung medyo may dryness na, well then, luwasa gyud ninyo ang inyong pagbati, inyong connection kay Papa God. So, I guess that's all. Daghan pa ko'y gusto i-share sa inyo, loves. Pero, as for now is, dito lang muna tayo. And see you again for our next. Yun lang. Please don't forget to like, follow, and share this video. Hi. Hi. Thank you so much, Lord. Oh, patulog na tayo ni 1:58 a.m. na, love. Sana ma-upload ko to bago ako matulog. Bye for now. Mwah.